Narito na ang pinakabagong Axis one two five ng SKYGO. Ang motor na suwak sa porma, performance at praktikalidad. Powered ng one two five c c kaya smooth ang arangkada at tipid sa gas. Meron na itong digital panel, rear dual shock suspension, passing light, kill switch at ang pinaka-the best dito ay ang off-road wheels. Tamang-tama ito sa adventure na trip mo. Tingnan mo naman ang linis ng design. Modern at astig pa. Mapapatingin ka talaga sa porma ng Axis one two five. Bagay na bagay sa kahit anong trip mo. At heto pa, hindi rin tinipid ang comfort. May magandang upuan, malambot, at sakto sa riding position. Hindi na mahihirapan ang O V R mo. Maayos ang suspension kaya less worry ka na. Relax ka kahit malayo ang biyahe. Kaya safe ka sa kahit anong kondisyon ng daan. Ito ang pinakabagong labas ngayon ng SKYGO, ang Axis one two five. Sulit sa porma, sulit sa performance. May iba pa silang mga kulay nito at marami din silang iba't ibang klase ng motor na magugustuhan mo. Kung nais mong mag-inquire, puntahan mo na ang SKYGO Pozorrubio located at Zone two, Cablong, Pozorrubio, Pangasinan dahil isa ito sa authorized motorcycle dealer. Tabi lamang po sila ng Jed's Aesthetic Clinic. SKYGO, the best for you.